Ano nga ba yung inano natin, Dre? Enemies of Darkness.
Hi friends! Welcome back to my mini vlog. So for today's video, nagpunta nga kami last Saturday sa Divisoria. Sinamahan ko yung bunso naming kapatid na bumili at maghanap ng token para sa primary anniversary sa activity namin sa August 23. Hindi ko na na-videohan yung buong activity or ginawa namin doon sa Divisoria kasi medyo natakot nga ako last time nung pagpunta ko dito sa Quiapo para bumili ng salamin dahil muntik na nga ako madukutan dyan. Kasi alam nyo, may mga tao talaga dyan na hindi natin napapansin na sinisipat-sipatan na tayo dyan pala. Maganda nga yung napili namin dyan na token para sa mga bata and I think magugustuhan nila yun at magagamit din nila yun sa pang-araw-araw nilang pamumuhay. Pagkatapos nga namin dyan sa Divisoria, mga bandang hapon naman ay kami naman nag-date dito sa Market Market. Kasama ko ang aking husband at ang aking Miko. At nag-grocery na rin kami dito. And yet, hindi ko rin ito na-videohan kasi nga nako, ang hirap talaga mag-video kapag kasama ko ang bata. Tapos, pag-uwi ko nga sa bahay, na-videohan ko nga itong binili ko na lampin. Grabe, napakaganda talaga ng texture nito. Feeling ko talagang lahat ng pawis ng anak ko ay maa-absorb nito. Sa halagang 23 pesos ay sulit na rin. Mapapalitan na rin yung 2 years na lampin ni Miko. At isa pa, bumili rin pala ako ng shoes ni Miko sa halagang 285 pesos. Meron ka ng napakagandang shoes. Actually, ginamit nga niya ito kahapon sa simbahan. Eh, napakapogi. Nakakapogi din pala yung mga ganitong shoes. Mukhang mamahalin pero hindi naman. Medyo makapal din ang swelas nito pero mukhang maganda at rubberized at hindi basta-basta nakakadulas ito sa sahig o kaya sa tiles. Tapos tinanggal ko na nga rin itong parang bubbles or malalaking plastic na nakalagay dito sa loob ng sapatos. Ang size talaga ng paa ng anak ko ngayon ay 20 or 21. Pero itong binili ko ay 22 para medyo matagal na rin niya itong magagamit. Tapos napansin ko na ang sintas nito ay stretchable din. Pagka-uwi nga namin ng bahay, itong aking pamangkin na si Arya kumatok sa aming pintuan at sabi niya papasok daw siya at makikipaglaro kay Miko. Oh, ito yung laro. Pagkatapos, yung kuya naman niya yung bumisita dito sa bahay, ayan, palaro-laro lang sila ng ganyan. Habang pinagmamasdan ko nga itong video na ito, napansin ko na itong pamangkin kong si Cypher ay mukha na talagang binata. 11 years old pa lang itong pamangkin ko na ito pero napakagwapo. Halos araw-araw pag uwi nito galing school, lagi niyang chinecheck si Miko at sinasabi niya na nandito na si Kuya. So yun lamang po for today's video. Ingat po kayo palagi. Babu!